Hello, magandang araw. Magluluto naman po tayo ng adobong pork. Nagpainit na po ako ng pressure cooker. Nilagyan ko na po ng mantika. Tapos sunod po natin yung bawang. Halu-haluin lang po natin hanggang sa mag-brown. Tapos isunod na po natin yung sibuyas. Mas maraming rekado, mas masarap. Lalo na kapag mabango yung bawang at sibuyas. Tapos nilagay ko na rin po yung binabad kong karne ng baboy. Binabad ko po yan ng toyo, suka, paminta, at pampalasa. Tapos hinalo-halo ko lang po ulit para umilalim yung nasa ibabaw na nanunuot ng masarap na adobong pork. Tapos nilagyan ko na rin po ng dahon ng laurel, pamintang buo, pamintang durog, tapos nilagyan ko na rin po ng tubig. Pagkatapos niyan, takpan po natin. Uurasan po natin ng 10 minuto ang ating lulutuing adobong baboy. 10 minuto lang po yan, mga madam ko sir. Kapag umikot na po yung nasa taas, doon po tayo mag-uumpisang orasan. Ayan. Umiikot na po siya. Tinanggal ko na po yung nasa taas. At ayan na po yung kalabasan ng aking adobo. Nilagyan ko po ulit siya ng vetsin. Tapos, liver spread. Nilalagyan ko po ng liver spread ang aking adobo para lalong sumarap. Iba po yung lasa ng may liver spread sa wala. Kasi kapag may liver spread po, mga madam ko sir, kakaiba po yung lasa ng adobo. Ang sarap, grabe. Ayan, tikman po natin kung tama na po yung timpla. At ayan na po, tama na po yung timpla. Napakasarap ang aking pork adobo. Masarap po ang adobo kapag nagmamantika. Lalo na kapag maraming taba. Kasi yun po yung isang nagpapasarap sa adobo. Maraming taba. Ayan na po ang ating pork adobo. Malapit nang maluto. Ihanda na po natin ang mainit na kanin at tayo'y kumain na. Salamat sa inyong panonood. Salamat din po sa mga nag-subscribe and follow sa aking vlog. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Mwah.